Merry Christmas sa inyong lahat mga idol. Ayun, may papakita ko sa inyong uri ng dahon mga idol. Ito po mga idol, yung uri ng dahon. Ito po ay mga idol ay ginagamit sa ano, kung pamilyar ito sa inyo mga idol. Matalas ito. Matalas yun dito. Ito ay ginagamit mga idol sa ano, sa dito sa kardero, sa maiitim na kardero mga idol. Ayan. Merry Christmas nga pala uli mga idol. Binabati ko kayo ng Merry Christmas. <clears throat> Lalo-lalo na sa pamilya ko. Merry Christmas sa inyong lahat. Tsaka sa mga kasama ko dito sa farm na nagbabakasyon na. Nasa kanila ng pamilya. At ako naman ay naito pa sa farm. So, ayan. Sisimulan natin mga idol yung papakita ko sa inyo sa video na ito, yung kung paano ito gamitin mga idol. Isang uri ng dahon na matalas siya. Ayan mga idol. Dito po yan ginagamit mga idol. Ayan. Kukuskusin niyo yan ng ganyan. Ayan. Nakikita nyo mga idol, ayan o, naputi na. Ayan. Kukuskusin nyo lang yan. Ito po mga idol ay ano, ang tawag sa amin ay ano, ukli. Ayan. Ito po ay mas maganda kung mayroong, mas maganda mga idol kung ito ay lalagyan ng ng abo. Mas maganda itong panlinis mga idol. Ang paglinis nito mga idol ay makikita nyo mga idol dito kung saan matalas, yun yung ididikit niyo sa lilinisan yung kardero. Yan, ganun. Yan mga idol. At yun lang mga idol. Magandang hapon sa inyong lahat at Merry Christmas uli.